Jaclyn Jose ay isang kilalang aktres sa Pilipinas. Ipinanganak siya noong ikadalawamput tatlo ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at animnapu't apat sa Caloocan City, Metro Manila. Ang tunay niyang pangalan ay Mary Jane Santa Ana Guck. Siya ay anak ng mga kilalang aktor na sina Jose Padilla Junior at Stella Suarez. Nagsimula ang karera ni Jaclyn Jose bilang isang artista noong siya ay labimpitong taong gulang pa lamang. Ang kanyang unang pelikula ay ang Itanong Mo sa Buwan, noong nineteen eighty-eight. Mula noon, sumikat siya bilang isang mahusay na aktres at nakapagbigay ng mga kahangahangang pagganap sa iba't ibang pelikula at teleserye. Isa sa mga pinakatanyag na papel ni Jaclyn Jose ay ang pagganap niya bilang Aling Atang sa pelikulang Ma, Rosa, noong twenty sixteen. Dahil sa kanyang husay sa pag-arte, siya ang unang Pilipinong aktres na nanalo ng Best Actress Award sa prestihiyosong Cannes Film Festival. Bukod sa pagiging isang aktres, si Jaclyn Jose ay mayroon ding mga negosyo at aktibong miyembro ng mga organisasyon na tumutulong sa mga mahihirap. Siya ay may dalawang anak na sina Andi Eigenmann at Max Eigenmann, na parehong sumusunod sa yapak ng kanilang ina bilang mga aktor. Sa kabuuan, si Jaclyn Jose ay isang talentadong aktres na nagpamalas ng kanyang husay sa larangan ng sining. Ang kanyang mga pagganap ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga manunood at nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Si Jaclyn Jose ay kilala sa kanyang mapanglo na mga mata at mga kontrabidang papel sa mga pelikula at teleserye. Siya ay tumanggap ng iba't ibang parangal, kasama na ang limang Gawad Urian, dalawang Luna Award, at isang FAMAS Award, bukod pa sa isang Asian Film Award. Siya rin ay nagkaroon ng mga mahahalagang kontribusyon sa sining ng pag-arte sa Pilipinas. Dagdag pa, si Jaclyn Jose ay kilalang aktres sa ibang bansa. Noong twenty sixteen, siya ang unang Pilipinong aktres na nanalo ng Best Actress Award sa prestihiyosong Cannes Film Festival para sa kanyang pagganap bilang Aling Atang sa pelikulang Ma, Rosa. Ang kanyang kamatayan noong ikalawa ng Marso taong dalawang libo't dalawamput apat ay nagdulot ng kalungkutan sa industriya ng showbiz. Sa ngayon, hindi pa malinaw ang sanhi ng kanyang kamatayan. Ngunit ang kanyang mga tagahanga at kapwa-artista ay patuloy na nagpapaabot ng kanilang pagmamahal at pag-alala sa kanyang naiwan.